Tulang aking nilikha, walang tugma kundi sa sarili mo't sa sarili ko. Tulad ng isang karaniwang tao, ako ay nabubuhay ng may simple, masaya at mapagmahal na pamilya. Dolores Quezon, ito ay ang aking bayang sinilangan. Dito ako ay isinilang ng aking inang pinakamamahal. Donna May, ito ay aking pangalan. Sa aking paglaki, namulat sa katotohanan, salat sa pamumuhay, kaya ang edukasyon dapat pahalagahan. Paghubog sa aking kakayahan, nagsimula sa aking munting tahanan. Aking magulang nagturo sa tamang daan, daan tungo sa kaunlaran. Magulang ko ang nagsilbing guro, nagpaunlad sa aking katalinuhan. Umunawa sa aking mga kahinaan, binuksan ang aking isipan sa pananampalataya sa Poong Maykapal. Ang aking edukasyon nagbigay ng lakas at kasanayan upang makasabay sa hamon ng buhay. Kaya ako'y nagpupugay sa aking mapag-arugang magulang, sa mga gurong luminang sa aking kaalaman. Landas na aking tinatahak, magulang ko ang aking gabay. Salamat sa Poong lumikha dahil may nag-iisang ako. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. Ayan, thank you, thank you po sa lahat ng sumusuporta. Kay Yaya at kay Kuletong, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you so much po. Saan man dako po kayo naroon, mag-iingat po palagi. Maraming maraming salamat po in behalf of Kuletong and Yayang Yagit. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Higit po sa lahat, sa aking mga magulang, ayan po sa aking mga kapamilya Kuletong, kahit hindi po kapamilya, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you po. Mag-iingat po palagi and God bless po sa inyong lahat. God bless everyone. Bye-bye.